Wala pang plano. Parang dapat lalaki ang nagpaplano.
Usap-usapan pa rin sa social media ang isyung hiwalayan ng engaged couple na sina Bea Alonzo at Dominic Roque, matapos mapansin ng ilang netizens ang hindi umano pagsuot ng engagement ring ng aktres sa ilang mga larawang ibinabahagi sa social media. Marami rin ang nakapansin na wala silang mga recent post na magkasama gaya ng dati nilang ginagawa. Mapapansin sa kani-kanilang post sa social media na napapatanong na ang mga netizens kung ano na nga ba ang real score sa pagitan ng dalawa at kung totoo ba ang kumakalat na issue. Isang ambush interview rin ng aktres ang kumakalat na tahasang sinabi na wala pa raw silang plano patungkol sa pagpapakasal. Aniya ay dapat ang lalaki ang nagplaplano. Nang tanungin kung gaano kaimportante na mayroong effort sa parte ng lalaki, sagot niya ay dapat pantay ang effort pagdating sa relasyon. Wala raw siyang maibabahagi sa ngayon dahil sa wala pa talagang plano. Sa ngayon ay wala pa raw ideya ang aktres sa kanyang ideal wedding dahil busy pa silang pareho ni Dominic. Magsisimula raw ang kanyang teleserye at iba pang proyekto na gagawin ngayong taon. Pahayag ni Bea, wala pang plano. Parang dapat lalaki ang nagplaplano. Nang tanungin kung gaano kahalaga na mayroong effort sa parte ng lalaki, ani Bea ay kailangan na equal ang effort sa relasyon. Pagpapatuloy niya, I think it's a two-way relationship. Hindi lang dapat lalaki. We are pushing for equality. So equality means yung effort equal. Sa relationship namin, wala namang mas nag-i-effort at hindi nag-i-effort. I'll tell you kapag meron na akong idea. Right now, wala pa. We're getting there, but we're very busy. I'm about to start a teleserye, and meron pang ibang projects na I cannot tell you which will also happen this year. Matatandaan na noong Setyembre ng nakaraang taon, sinabi ni Bea sa kanyang vlog na umaasa siyang magpakasal sa fiancé ngayong taong 2024. Ayaw raw nila ng mahabang engagement dahil sigurado na sila sa bawat isa. Hindi na rin daw sila pabata at nais na nilang magsimula ng pamilya. Samantala, sa recent post ng aktres, ilang netizens ang nagpaabot ng pagkadismaya sa naging sagot ni Bea sa naturang interview. Anila, bakit naman ganon sagot mo sa interview mo para kay Dom? Grabe ka naman Bea, yes we know na lalaki dapat pero parang nilaglag mo naman siya. Pumangit tuloy image niya. Ilang netizens naman ang umaasa na sana ay maayos ng dalawa kung mayroon mang hindi pagkakaunawaan sa pagitan nila. Komento ng ilang netizens, please naman huwag na sana nating pangunahan ang dalawa. Sa totoo lang silang dalawa lang ang nakakaalam ng totoong nangyayari. At may kanya-kanyang rason sila sa mga sagot nila sa interviews. Kung kailan gusto ni Bea suotin ang ring, decision niya na yan.
Huwag na sana palakihin pa at gawan ng issue. Kung may pinagdadaanan sila as normal people na magkarelasyon at gusto nila muna manahimik, respetohin natin. Huwag sana tayong magsisihan or point fingers kung sino may kasalanan, hindi po tayo nakakatulong. Hindi ibig sabihin na pinapakita or share nila sa atin love story nila may right na tayo sumali, much more maghusga. Tao rin sila, they go through trials, nasasaktan sa bashers. It's our time to give them our support, understanding, respect, and pinaka-help natin prayers for them. In marriage preparation hanggang sa araw ng kasal ang trials.